Small, maliliit, huwag mong smallin. May talent at kakayahan yan. Di pa lang nailalabas. Di pa nadidiskubre. Di pa napapansin ng karamihan. Small nga eh. Bago pa lang. Wala pang nakakakilala. Wala pang pangalan. Real talk muna tayo. Nahihirapan ka na ba? Post ka ng post, pero mangilan-ngilan lang ang mga viewers mo. Tapusin ang video nito kapag isa ka sa mga content creator o mga baguhang content creator. Tara, usap tayo. Oh, di na kailangan ng kape ha. It's noon time na kasi eh. Narito ang ilang mga tunay na pangyayari na madalas mangyari sa mga maliliit na content creators sa social media. Laging dumadaan ito sa wall ko, kaya ngayon, naisipan kong bigyan buhay at pag-usapan natin. Una, small content creators. Nang dahil sa kanila, lumalaki ang viewers at mga followers mo. Yes, dahil sila yung mga masugid mong taga-share, taga-like, taga-comment sa bawat videos na pinapost mo. Sila lang naman yung dahilan kung bakit may mga vloggers na sumisikat na talaga ngayon. Pangalawa, kapag nagla-live ang small content creators, 2 hanggang 3 viewers, masaya na yan. Samahan pa ng konting comment, kontento na talaga yan sila. Pero alam nyo ba mga ka-Jess Vlog, kailangan nilang makompleto ang 60K minutes view na hinihingi ni Meta para sa requirements na magkaroon ng in-stream ads kasabay ng ads on Reels. Pangatlo, napapansin nyo ba, kapag small content creators ang nagla-live, walang masyadong umaakyat. Walang gustong magbigay ng stars. Kasi nga, kung i-flex sila, eh kukunti lang ang views ng mga small content creators. Di sila masyadong makikita. Tama, di ba? Pang-apat, bihira lamang po ang mga nagko-comment or nagfa-follow back sa kanila. Kasi nga, wala pang maraming bilang ng followers. Sa isip nila, kung magko-comment sila sa mga post ng mga maliliit na content creators, kukonti lang talaga ang makakakita nito at walang magfa-follow sa kanila. O di ba? Another point na naman. Ito ang masaklap. Panglima, kapag may mga nagla-live na mga malalaking bilang ng content creators, di ko yan i-deny, pati ako nga nagagawa ko rin eh.
Hindi ba't inaabangan natin, abang tayo ng abang at nakikiusap na makaakyat sa kanilang live o ano, mga small content creators? Tama na naman ako, di ba? Nakikiusap sa mga malalaking content creators na sana mapansin. Real talk talaga to. Para tayong mga bata na gustong humingi ng candy, isang candy lang na bibigay sa atin, sobrang saya na. Dahil nga small content creators eh, walang masyadong followers. Isang follower kada araw, masaya na yan. Aakyat lamang ang bilang ng followers nila. Real talk, hindi naman talaga natin lahatin, pero minsan yung mga big content creators, no, di tayo napapansin kasi nga small eh. Yun talaga yung real talk dito, guys. Ay nako, lalo na kapag walang nakikitang potensyal sa isang small content creator na later on magiging sikat yan. Hindi ka talaga papansinin. Promise. May pang-anim pa, guys. Habol ng habol tayo sa mga malalaking content creators. Message dito, message doon, comment dito, comment doon. Like, share, panay ang like, panay ang share sa mga malalaking content creators. Pero di naman talaga tayo napapansin eh. Minsan nga, kung nagme-message tayo, seen mode lang, masaklap, di ba? Tapos minsan, may isang time, may oras na nag-message ako sa malaking content creators ko, no? Binigyan lang naman ako ng automated message at GCash number para kuno sa donations. Binabayaran pala pag nagpo-promote tayo sa mga malalaking content creators. Alam niyo ba kung bakit panay ang comment, like, and share ng mga small content creators? Dahil nagbabaka sakali tayo na merong makapansin sa atin na isa sa mga followers nila. Isa, dalawa, tatlo, hanggang limang followers. Parang jackpot na yan eh. Pag nakalima, mafa-follow tayo. O di ba? Tama ako. Tama kasi yun talaga yung mga napapansin ko. Yun din kasi ang ginagawa ko. Which is, dahil ikaw nga ay baguhan pa lamang, hindi mo alam lahat ng benefits ay mapupunta sa mga malalaking content creators kung umakyat tayo sa live nila, kung nagko-comment tayo, kung nagla-like tayo, kung nag-share tayo, which is di naman talaga tayo napapansin sa sobrang dami ng followers nila. Natuloy, minsan nakakalimutan mo na ikaw ay isang content creator na may layunin na gumawa ng content. Hindi para makipag-share, like, makipag-follow to follow. Wala ka na tuloy may content. Ikaw na baguhan ay napag-iiwanan, samantala yung mga malalaking content creators, dumarami ang kanilang followers, dumarami ang kanilang viewers dahil sa inyo, dahil sa atin. Bilang isang content creators, paalala ko lang sa inyo sa mga baguhan, sa mga small content creators na wala pang masyadong alam dito sa social media, kung naka-on man yan ang professional mode nyo, na ang isa at pinakalayunin nyo ay gumawa ng content. Mas masisiyahan si Meta kapag ikaw talaga na baguhan ay gumagawa ng mga content, authentic content. Meaning, sa'yo talaga nanggagaling ang mga ideas ng iyong mga ginagawang videos. Ang trabaho mo, mga ka-JS Vlog, ay gumawa ng makabuluhang content at sa bawat pagpapublish mo or pag-a-upload ng videos mo ay may mga nakaabang na viewers at followers mo dahil alam nila na sa bawat pag-a-upload mo ay may matututunan talaga sila bagong-bago galing sa'yo. At yung mga iba na nakakapanood ng mga content mo, mapipindot na lamang nila yung follow button. Alam mo ba kung bakit? Dahil nagugustuhan nila ang mga content mo. Kaya huwag mo talagang kalimutan kung ano yung pinakalayunin mo kung bakit naging isang content creator ka. Hindi mo trabaho ang mag-promote or mag-share ng mga live ng iba. Gawa ka ng content mo, i-upload mo yan, at balang araw sinasabi ko sa'yo, magkakaroon ka rin ng sariling followers at viewers mo. Magkakaroon ka ng pangalan. JSJhenettesVlog. O di ba? Tama ako? At bago pa tayo magtapos, nakikita niyo yung follow button na dyan sa katabi ng pangalan ko. Pakipindot lamang po yan kapag nagustuhan niyo po ang video na to at i-share at nang maraming matuto. O siya, tara, follow niyo ko. See you!